Hi, this is the Sole Farm Girl. Welcome to Anikafarm.
Audio Jungle.
I-update ko lang kayo mga kapigi sa mga alaga po naming baboy dito na nag-start na manganak. Yan, so dito, papakita ko sa inyo ito, si number 2. Oh, ayan oh. Buntis na po yan at manganganak po siya itong end of March ah. Yan, so sabi ko sa inyo doon sa isang video ko na nag-update ko ako, maraming manganganak by March. So nag-start na po yung iba. Yan, so yung dito, yung inahin dito, nailipat na yan sa gestating pen, kaya wala na kasi nanganak na po yung mga yan. At nailipat na rin sa weaning pen. Ito naman si Mommy Pig. Oh, ayan oh, laki na rin ng tiyan niya. Manganganak na rin po siya by this third week of March. Ito naman yung mga biik po namin na nandito. So, bali, ilan po lahat tong mga to? Bilangin ko, <laughs> nakalimutan ko eh. <laughs> 2, 2, 4, 6, 8, 9. Oh, 9 lang sila. Ayan oh. 3, 6, 9. So, 9 lang. May namatay kasing isa dito eh. Naipit ni Mommy Pig. Kaya sa gabi, binabantayan to ni Virgilio. Dito siya natutulog oh. Oh, yan. Pero ngayon malalaki na sila. Syempre, di niya na binabantayan. So, ito naman, papakita ko sa inyo, bagong panganak na inahin po namin. Ito, pag madaling araw po nanganak to eh. Yan, so 12 po lahat ang anak nito. Ay, Mommy Pig. Medyo groggy pa si Mommy Pig. <laughs> Kasi kapapanganak po niya kaninang madaling araw. So, 4 a.m., nanganak po itong baboy namin dito. Kaya dito rin natulog si Virgilio. Ayan, so doon po yung tulugan niya. Ayan. Binabantayan po niya kasi every time na may manganganak na inahin po namin dito. Siyempre para maiwasan din po natin na may maipit. Kaya ganun. Ang gaganda ng ano, oh, biik oh. Parang ang laki nila kaagad, di ba? Ayan oh. Maganda kasi lahi ng F1, malalaki. Oh, ito pa. 12 lahat to. So walang namatay dito, Virgilio?
Wala po, ma'am.
Oh, very good. Babantayan pa niya to ng mga 1 week pa siguro para ano, maalalayan niya. Ayan oh, ang gaganda.
Sa mga nagtatanong po kung nagbebenta po kami ng biik, sa ngayon po kasi hindi po kami makapagbenta ng biik dahil napakamahal po ng presyo. Baka kasi mamaya malugi po kayo tapos hindi ko naman sinasabing ano, basta ayoko muna magbenta ng ganun kamahal yung biik. Yan, kasi yung dito sa amin, lahat ng pinoproduce po kasi namin dito puro mga pang-fattener. Tsaka inalagaan po namin yan hanggang lumaki po sila, hanggang maibenta po namin. I-update ko na lang po kayo kapag may mga pangbenta na po kami na mga biik dito sa farm. Dahil gusto ko munang <laughs> magkapera at kumita ng medyo mas malaki, diba? Kasi pag syempre alagaan namin yan hanggang mga maging fattener sila. Yun. So medyo mas malaki po yung kita. Lalo na at alaga po namin tong mga biik na to. Yun. So, abang-abang lang po kayo sa mga video ko. Mag-update na lang po ako doon pag may mga pangbenta na or may pang-extra na ako ibenta na biik sa inyo. Yun. So, sa mga nagtatanong din kung meron kaming pangbenta na F1 at F2. Sa ngayon, hindi pa po kami makapagbenta dahil lahat ng pinoproduce po namin dito sa farm is pang fattening talaga. Yun. Kaya hindi rin ako makabenta sa inyo ng mga gilt. Yun. So siguro pag na-reach na namin yung target na mga biik namin na pangbenta, yan. So pag may extra, i-update ko po kayo dito sa Facebook account ko tsaka sa YouTube channel ko. Kaya lagi po kayo dapat nanonood ng mga videos ko dahil doon po ako magbabanggit kung may mga pangbenta na ako. Kasi wala po tayong reservation ano. Yung mga iba po kasi na nagpapa-reserve, minsan kasi hindi na kinukuha. So, paunahan na lang din po kung sino yung mauna na pumunta dito sa farm at pick upin yung baboy or yung gilt. So, ganun na lang po. Basta mag-update po ako sa inyo, wag po kayo mag-alala. Kasi alam ko naman sa inyo na gusto niyo rin po talaga mag-alaga ng baboy. So, abang-abang na lang po kayo sa mga videos ko. So, mga ano dito, napanood niyo po ba yung last na video ko? Dito kasi ang daming baboy dito, di ba? So, nailipat na po yan sa fattening area. Ayan, kasi lalaki na po nila. Grabe, yung laki nila is nasa 40 to 50 kilos bago na ilagay sa fattening pen. Mabuti na lang at Hindi nasira itong <laughs> plastic matting namin dito kasi matitibay po yung mga yan. Sa mga gusto po pala bumili ng plastic matting, mag-comment lang po kayo sa video na to kasi nagbebenta po ako ng plastic matting. Yun. So, ganun din po yung price sa market na nakikita ninyo. Ganun din po yung presyo ko. Kaya pag gusto nyo po mag-order, comment lang po kayo sa video na to dahil maganda po yung plastic matting na ginagamit po namin dito sa farm dahil napakatibay. Ito mga plastic matting kasi namin na nandito sa weaning pen, matagal na po namin gamit yan. Actually, nung nag-start pa po kami magbabuyan ng 2018, yun. So, yan pa rin po yung mga gamit namin na plastic matting. Diba? Tumatagal po yan hanggang 10 taon, diba? <laughs> Kaya maganda po talaga yung plastic matting na binibenta ko. Yan. So, ito, papakita ko sa inyo yung mga biik namin na nandito sa likod, no? Ang gaganda nila, tsaka ang lalaki. Grabe, mas iba talaga yung lahi ng F1. Kasi yung ano, mga anak nila, ang lalaki na. Yung mga iba nga pwedeng gawing ano, di ba? Inahin, ginagawa nilang inahin yan. Pero sa amin kasi, ano eh, ang ginamit namin similya dyan, pang ano talaga, pitrin durok, pang fattener. Or yung ano namin, yung bulog namin, yung sumasampa sa mga inahin dito. Kaya makikita nyo talaga na magaganda yung mga biik namin. And so dito sa kabilang kulungan, wala na. Nailipat na yung mga biik sa fattening area. Kaya konti na lang yung naiwan dito. Nakapaglinis na rin dito si Darillo sa farm. Oh. Linis. Every morning yan naglilinis, ano. <laughs> Kahit wala kami dito, talagang masipag yung mga caretaker namin at saka maaasahan. Kaya naman kapag ano talaga, umaalis kami, binibili ko po talaga lahat ng kailangan nila para hindi na sila lumabas ng farm. Yan. So, ganun po yung ginagawa namin dito eh, kasi bawal po sila labas-pasok sa farm. Dahil iniiwasan po namin na may makapasok na ASF. So, ganun po talaga yung biosecurity namin dito. Bawal talaga silang lumabas. Kaya lahat ng kailangan nila nandito na sa loob ng farm. Except yung ano <laughs> pangbisyo nila. Siyempre yung sigarilyo tsaka yung alak, hindi pwede. Hindi nakasama yon. Ayun. So, konti na lang. Nailipat na yung mga baboy. Ang kikit, nakakatuwa lang. Kasing kikit nila, oh. Ang kikinis. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming, everyone!